Yo, good afternoon mga kamister. Kain po tayo. Late na po kami kumain mga kamister, mga bata, kasi ano, naglinis pa kami dito. So bonding po namin dito sa bahay tuwing linggo. Hi, kuya.
Hello. Hello mga kamister.
Ayan, for today's vlog mga kamister, pupunta dito yung aking mga sister kasama yung anak nila. So from pandemic, doon na kami nagkikita-kita sa Quezon City at yung mga magpipinsan na mga anak ng sister ko ay ngayon lang din sila magkita. So samahan nyo kami mga kamister sa vlog natin ngayong hapon na ito hanggang bukas siguro kasi luluwas din kami ng Maynila. So maraming maraming salamat sa inyong suporta, kahit na 5 months po tayo na hindi nakapag-upload. So ito na yung mga kamister, simulan na po natin ang vlog sa ating channel. Maraming maraming salamat sa mga subscriber ko, nandyan pa rin kayo. Ayan, maraming maraming <laughs> salamat. So kain po tayo mga kamister. Bye-bye. Samahan nyo kami sa vlog namin. Andyan na daw sila sa bandang ano, Anabo papunta dito sa Literan. Sunduin ko lang sila mga kamister sa ano, sa babaan ng ano, ng bus.
Natapos kasama ko
Mamaya na lang pupunta naman sila dito.
Gusto
Oh, pa-hi ka na kay Lola Hani. Hi, Lola Hani. Oh, miss ka daw ni Zoe.
Hello.
Oh, si Kuya Dandan din. Sunduin ko lang si ano, si tita, ha? Yung mga tita mo. Bye-bye. Sige mga kamister.
Bye-bye.
Let's go. Kuya, sara mo ha. O, sunduin ko lang mga kapatid ko mga kamister. Yan. Bali, panay ulan ngayong linggo ng umaga. So hanggang ano oras na to? Alauna, mag alas 2 na. So buti na lang medyo tumila ngayon. Yan, lugar namin. Nasa looban kasi kami mga kamister sa village. So lalabas pa ako ng highway para sunduin sila. At tricycle na lang kami. Yan. Yan. Yan ito dito sa amin mga kamister, maraming puno, yan kaya malamig. May dala akong payong kasi maya-maya uulan na naman. Yan, nandun na daw sila sa ano, sa baba ng bus.
Ayan, malapit na ako dito sa ano, sa labasan mga kamister ng village. Ayan na. Andun daw sila sa labas. <laughs> Nauna pa sila. Ayan, nandito na ako sa labas mga kamister, dito sa pinaka-highway. Ayan, medyo pangit lang yung entrance dito sa amin. Oh, kasi ano to, private, kaya hindi pa napapaayos yung daanan. Kung ano naman yung ganda doon sa loob, <laughs> ito na yung kapangit sa labas. Pero it's okay. Kaya pa naman. Ayan. Ito yung sikat dito mga kamister. Doon. Sabungan, tingnan mo yan. Paligid, ang daming ano niyan, no. Daming mga sasakyan dito na ano, nakapark. So ibig sabihin, ganun kadami, ganun kayaman ang mga sasabong diyan. <laughs> Sige, sabong. <laughs> Ayan. Ayun, dito na sila mga kamister. Natulog si, ano, si Ian. Ay, wala po akong ano dito dala, kuya.
Ay, ito lang din, oh.
Hello. Ay, tulog na sila, oh.
Hello. Mag-vlog naman dito.
Oh, ano binibili mo dyan? <laughs> Prutas? <laughs> Ah, ayan na sila mga kamister, oh. Ayan. Ah.
Hello po, nandito po kami ngayon sa Cavite.
Sister ko, ayan.
Ano nga dito?
Tapos yung isa, nandun sa loob. Ayun sa loob, oh. Bumibili ng, iwan ko anong binibili niyan. Ayan. Ayan. So, dito na lang tayo. Sakay tayo ng tricycle dyan. Oh, ito na yung isa, oh.
Mamukbang mga tayo.
Oh, ayan, oh. Oh. Ano pinagbibili mo?
Ano lang, ito lang. Ano, mais, Tagalog, parang daming pera to ah.
Mais, mais. Oh. Tara, samahan nyo kami mga kamister sa ano namin. Banding namin mayong magkakapatid.
Malabong na tsaka mais. Malmaaga na sukod.
Sakay namin ng tricycle. Oh. Dito tayo, me. Sa likod ni Kuya. Ilagay mo lang dyan sa loob ng dala mo. <laughs> May mga chikiting na dala. So, pauwi na kami.
Hello! Nandito na kami sa Cavite. Hindi. Fried. Bawal, wala ko yung kaon. Sabi ni Joy Joy.
Ayan, pasok na tayo sa village. Ayan.
Bilis talaga. Kuya, magkano dito sa side, ano, dito, papasok.
Apo.
O, dito ba si Uncle? Dito ba?
Dati. Dati. Doon sa kabila, yung sa kanila.
Ay, nga, dali kami na.
Dito yun sa gitna. Yan. Oh, ito na sila. Ala. Ah, nandito na sila mga kamister.
Nandito kami guys sa bahay nila.
Ayan. Oh. Sama na kami.
Oh, tagal din.
Shout out kay Lola Hani.
Hi! Nandito na kami.
Oh.
Yan.
Ulit. Laki-laki. Ilang taon na?
Eh.
4 years. Naalala mo pa? Naalala mo pa hindi?
Ayan, matagal-tagal din kami hindi
Ayan na po 5 years na.
magkakasama mga kamister kasi sa probinsya.
Oo, 5. Grabe.
Eh, matagal-tagal din.
Kuya Dandan, no? Kuya Dandan. 5 years na.
Ayan.
Zoe!
COVID kasi yun.
So,
Zoe, halika dito.
COVID.
<laughs> ang isa, kagising lang.
Ang laki ng Zoe. Ala, Bon, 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 Risa, ano ba to?
Ayan! Ian, hello!
Hindi na kami natatakot.
First time na nila nag-meet yung ano, mga bata.
Kasi. Ay, siya.
Ano.
Natatakot to. Ganda Ito, takot to.
<laughs> Eh, oh, may laruan dyan iyan, oh, may laruan.
Ano to? Parang ako na to.
Oh, dami laruan, oh.
Oh.
Ayun, oh, oh. Oh, may laro, may truck po, oh.
Kuya, ang ganda ng anak ko si Suwe. Hello. Ang ganda.
Eee.
Ang laki mo na.
Ayan, dito na kami.
Si Kuya Dandan din.
Ayan, tingnan nyo mga mister mamaya yung mga gagawin namin dito.
Ang laki mo na, Kuya Dandan. Bebe, tina. Oh, tingnan mo. Oh.
Ayan na, ang magpipinsan. Yan. Oh, Bonbon, Zoe. Oh, si Zoe. Ah, cellphone kay Zoe. Oh. Eh, kay Ian, anong nilalaro ni Ian?
Diba, palod ko na kay Marami.
Oy, dami laruan ni Ian ah. Sama si Kuya oh. Ikaw, Bon. Sa shoutout kay Papa. Hi, Papa.
Ano kita ya?
Hi, Papa.
Shout out.
Yan. Oh, sabihin mo kay Papa. Papa. Papa.
Pag shout out niya kasi wala patay ang video ko awang ano.
Papa.
Shout out niyo eh.
Ayan sila oh. Yan. Ayan ang ginagawa nila dito sa bahay. Yan. Nag-enjoy si Bo, ano, Ian oh.
Inugtas ko na kunabi ko si Michael. Eh, kasi Michael, sikit mo si Michael kag.
Sama ni Kuya Dandan oh.
Inugtas.
Ay! Ano yun? Pizza?
Tapos ang kinakangkinan kanya ang ganita pa.
<laughs>
At ang hirap tapos sabi niya. Siling ko si Michael, tawag tawag.
Ayan mga kamister, tapos na kami magkantahan. Ayan oh. Medyo tahimik na sila. Ayan. At si Mrs.
Mapuli na si Mama da.
nagluluto ng kanyang minudo.
Mapuli na si Mama.
Ayun. Nagluluto. Pero ito pa yung karne. Yan.
Gaano ka ba? Gaano ka?
So, Ito na sila. Oy. Hindi ako napag-video kasi yung aking cellphone yung ginagamit kanina sa pag video okay. Kaya wala tayong clip na ano na nagbibideo okay sila. Hello! Oh, sige na. Hello! Yan. Oh, good night na tayo sa ano sa ating mga kamister. Mga kamister, ang vlog natin ay hanggang sa pag-uwi nila bukas. So abangan nyo yung mga biyahe namin bukas. So good night, good night everyone. Bye-bye.
Bye-bye.
Oh, yan oh. Oh, yan. Bye-bye kuya. Bye-bye.
The next day.
Good morning mga kamister ko dyan. Ayan. Kamusta kayo? Ayan, ngayon, Lunes ay August 28. Magtatrabaho na. Ay, oh, ito na yung mga pamangkin ko na uuwi na kami sa Maynila. Ayan na sila, nakabihis na sila. Ayan. Hello. Oh. Oh. <laughs> Ano? Ano to? Wow.
Pag di pinama si mama.
<laughs> Ayan, mayroong ano kagabi mga kamister. May kwento ko lang konti ano. Kasi yung isang sister ko, tinawagan siya ng boss niya. Eh, kailangan pala niyang umuwi kaagad nung pumunta siya dito. <laughs> Nawili dito. Ayun, alas 10 ng gabi, hinatid namin siya dun sa ano, sa labasan.
Video call.
Tapos sumakay na lang siya ng jeep papuntang Baclaran kasi ang biyahe ng mga bus ay halos puro Pasay lahat. Eh, hindi niya kabisado doon pag sa Pasay. Eh, nagbaklaran na lang siya. So, umuwi na siya kagabi. Bali, dalawa na lang kapatid ko dito na nandito. So, mamaya-maya ay alis na kami. Kakain na kami ng umagahan. Ayan. So, almusal tayo mga kamister. Ayan si Pinky, yung bunso namin na kapatid. Ito yung mga chikiting niya na dalawa. Si Bonbon at saka si Ian. Hi Ian, Bon. Ayan. <laughs> Yung pamangkin ko, oh, mga kamister. Pugi, di ba? Oh. <laughs> Hi, Papa. Uwi na kami. Ah. So, abangan nyo na lang mga kamister yung ano namin, pauwi namin. Kain tayo!
At ito naman ang aming tagpo ng aking bunso bago ako umalis ng bahay sa Lunes ng umaga. Isang mahigpit na yakap bago umalis si Papa. Dito na kami sa labas mga kamister ng ano, ng village. <laughs> Naglalakad na sila. Yan yung mga pamangkin ko. Yung isa kagabi umuwi dahil pinapauwi ng boss. <laughs> Oh no! Eh, naglalakad. <laughs> Malapit lang naman dito sa kayan. Yan o. Let's go. Uwi na kami. Na ako dito mga kamister sa Pedro Gil. Sila sa Luton pa sila bababa. Kaya sakay na ako dito ng jeep para pupunta doon sa Punta. Alright! Dito tayo ulit mga Mr. Sano sa Tawiran. Ganda ng panahon. Wow! Nagre-reflect yung tubig sa ano, sa taas. Wow! Ayan mga kamister, nandito na ako sa ano, malapit na ako dito sa area ng aking site. Dito na lang ako mag-outro mga kamister. So lang pakita sa inyo, yun oh. Ayan, thank you so much. Kung napanood nyo man hanggang dulo ang aking video. Ayan, pa-follow na lang din sa Facebook page ko, DANSTV Basinilio, and don't forget to subscribe sa aking channel. And bye-bye mga kamister. Thank you so much. Bye-bye. I love you.